Narating ko na ang aking pangarap. Sobrang sarap sa pakiramdam. Yung akalain mo na magkaroon ka ng negosyo. Natupad ko na ang aking pangarap na magkaroon ng isang bar. Pero syempre, hindi biro ang negosyong ito. Inaabot ka ng umaga. Tirik na tirik na ang araw, gising ka pa. Wala ka pang tulog. Pauwi ka pa lang sa bahay. Kailangan mo ring makipagkaibigan, makisama sa mga may-ari ng bar na Hapon at Haponesa. Ganyan ang negosyo dito sa Japan. Anong oras na? Umaga na. Gising na gising pa ako. Pero sobrang saya ng puso ko. Di ko akalain na sa pag-iipon ko ng pera, makukuha ko makapagbukas ng isang bar na walang hiningin tulong na kahit kanino. At ako mismo ang boss, ang may-ari. Napakasarap sa pakiramdam. Ito ang pangarap ko, natupad na. Ang ginagawa ko na lang ngayon ay pinalalago ko ito. At thank you Lord, dumadami ang aking mga customer. Kahit inaabot ako ng umaga, alas 9, okay lang, tuloy-tuloy ang pagnenegosyo. Basta't gusto mo yung isang bagay at ito'y pinangarap mo, matutupad yan. Hindi ka mapapagod, ma-enjoy ka. Sana sa lahat ng mga nangangarap na magnegosyo dito sa Japan, isa sana ako sa maging inspirasyon ninyo. Alam ko, kayang-kaya nyo rin makapagnegosyo. Gayahin nyo lang ako, mag-ipon kayo. Kung talaga may pangarap kayo sa buhay, matutupad yan. Mag-ipon at mag-ipon kayo. Darating ang panahon, magiging boss din kayo. Good luck at God bless!